Hello, hello! About the bullying of China, the local political situation. Kahit wala na sa pwesto, eh, magawa ng eksena, nag-wane na ang kanyang popularity, the bullying of China, political situation especially. Maligayang pagbati po sa lahat. Ito ang first time ko na maglalabas ng YouTube video tungkol sa nagiging takbo ng politics dito sa ating bansa. Hindi ko na matiis na hindi mag-comment sa sobrang walang katuturan na pagtakbo ng mga komento ng mag-aamang Duterte. Masyadong kung makapag-comment itong sila Pulong, kung makapag-comment itong matandang Duterte at ang mga kapanalig nila, akala mo naman eh napakalaki ng ginagawang kasalanan ng ating kasalukuyang nakaupong presidente. Normal lang yung mga direksyon na tinatahak na may mga iba-ibang diskarte para sa pagpapatakbo ng gobyerno. Iba ang pinakita o iba ang naging direksyon ng nakaraang presidente ni Presidente Digong Duterte, at iba rin naman ang diskarte ni PBBM. Ngayon, itong mag-aamang Duterte at kasama na ang kanilang mga kapanalig at ang mga kanilang mga tagapagsalita, napakagagaling magsalita na akala mo naman eh walang nagawang malaking pagkakamali ang kanilang presidente kung ikukumpara mo sa kasalukuyang administrasyon. Isipin nyo, ano ba talaga ang ginawang napakalaking pagkakamali ni BBM? Ako po ay hindi <laughs> bumoto sa totoo lang noong presidential election na kung saan ay talagang landslide victory itong si PBBM. Ang totoo po ay talagang ano na ako, wala na ako ng ganang bumoto dahil sa mga nakikita kong wala naman talagang ipinangako ang ating mga politicians na talagang ginampanan nila ng buong katapatan. So, as years go by at nagkaroon ng mga itong mga nakaraang eleksyon, eh talagang hindi na ako bumoto na wala na ako ng gana. Pero ngayon, napilitan na ako magsalita dahil sa sobra namang pag-agitate at sobrang pagsasalita, pag-aalipusta at kung ano-ano pang mga kapintasan na ginagawa nitong mga kapanalig ni nakaraang Presidente Duterte, lalong-lalo na kanyang anak. Nakikita ko naman yung kanyang pagsusumikap, ang kanyang sincere na na desire na makapaglingkod. Pero hindi ko maintindihan ano ba talaga ang pinaglalaban itong nila Pulong at ng ating nakaraang presidente. At kung pintasan nila si PBBM, eh gano'n na lang. Na akala mo ay talaga namang sagad-sagarang kademonyohan ang ginagawa ng ating nakaupong presidente. Kabi-kabila ang kanilang ginagawang pagrarally, nag-organize at gumagawa ng mga galaw para pahinain kasalukuyang gobyerno. Nasa tingin ko walang maitutulong eh. Imbis na bigyan ng pagkakataon at bigyan ng suporta ang kasalukuyan nakaupo para namang lalong-lalo na yung ating immediate past president na si Rodrigo Duterte, dapat sumusuporta siya sa ating nakaupong kasalukuyang presidente. Pero ano, kabi-kabila ang panawagan ng mag-amang Duterte para mag-attend sa Maisog rally ko, no? Pero ang dating sa akin, para bang wala naman talaga silang pinaglalaban, kundi ang kanilang <laughs> sariling kapakanan. Gusto, parang hindi nila matanggap na wala na sila doon sa pinakamataas na pwesto ng gobyerno, ng kanilang ama. Parang naghahanap pa siya ng atensyon, naghahanap pa rin siya ng command para pakinggan siya ng taong bayan. Pakinggan ng military, pakinggan ng pulis, kasalukuyang presidente. Pero ano ang ginawa niya? After a few months pa lang, katakot-takot na na pangiinsulto at pagde-destabilize para lang pakinggan siya at i-agitate ang mga tao. Ah, hindi na eh. Bakit pa urong-urong sulong siya? Nasaan yung kanyang image na matapang? Kaya nga maisog ang tawag niyo sa kanya, sa inyong mga rally, maisog rally. Pero sa tingin ko hindi na maisog rally yan eh. Palagi na lang nauusog ang rally nyo dahil wala nang naniniwala. So ang ibig lang sabihin, kaya ako gumagawa ng video ito, hindi ko na rin matiis na hindi mag-comment. Later on, gagawa na ako ng mga detalyadong video, gagawa na ako ng mga detalyadong comments. Sa ngayon kasi bigyan ko ng background na this will be my direction insofar as my video contents are concerned. Gusto ko na magawa ng mga video dahil nga sa hindi ko na nagugustuhan ang kinikilos ng ating mga nakaraang, ang kinikilos ng mga taong dapat ay tumutulong sa ating presidente, lalong-lalo na si former President Rodrigo Duterte na immediate past president siya. Dapat pagiging statesman ang kanyang unahin instead na yung mga pansariling intensyon.
Maaari na isang problema nga rito ay ang naka-pending or impending ICC warrant of arrest. Kaya nagiging ganito ang kilos ng mga taong ito. Hindi natin masabi. Pero talagang may dahilan kung bakit ganito ang kanilang mga pinagsasabi at ganito ang kanilang kinikilos. Kaya ganito na rin lang ang kanilang pagtatanggol at kanilang pagdidepensa sa kanilang kaibigan na si Pastor Quiboloy. Imbes na kung talagang statesman siya, dapat itong si Pastor Quiboloy ay kinumbinsi niyang sumurrender. Marami silang sinasabi na si Pastor Quiboloy ay ganito, ay ganyan, napakabuting tao, nakatulong kung kanino, nakatulong sa mga maraming mamamayan ng Davao. Pero hindi natin maalis na talagang meron siyang masasamang kaso na kailangan harapin. Hindi nga lang dito eh. Pati sa Amerika. Hindi naman pwedeng sabihin natin na yung kaso sa Amerika ay imbento lang at gawa ng mga taong may mga political motives. At ganoon din naman dito sa Pilipinas. Imposible namang politically motivated ito or may mga personal grudge lang sa kanya. Definitely, talagang may kaso siya. So ano naman, anong dahilan at kino-cover up, I mean, hindi kino-cover up, kundi bakit dinidepensa niyo ang taong napakasama ng mga kasong hinaharap? Bakit kailangan niyo ipagtanggol ang taong ganito? Bakit hindi niyo paharapin sa batas, sa korte, para mapatunayan niya kung talagang walang ginawang kasalanan ng taong ito? Pati pag-aresto ng mga attempted arrest na ginawa ng mga pulis, minasama ninyo. Wala nang ginawang tama para sa inyo. Pag hindi pabor sa inyo, napakasama. Ano ang tinatawag niyong... So ngayon, hindi ko maubos ng isip bakit ganito na lang ang kanilang kilos, ganito ang kanilang pananalita, na para bang ang presidente natin ay napakatagal na nakaupo, na para bang lahat na lang ng ginawa ay mali. Sumasablay naman ang kanilang pananawagan. Nakita niyo naman, halos nag-iikot na sila kung saan saan lugar sa Pilipinas. Tinitignan siguro nila kung saan sila makakakuha ng pinakamalaking audience, pinakamalaking gathering ng tao. Pero hindi sila nagiging successful. Bakit? Kasi nga, hindi naman talaga nagagalit ang tao.
Pinipilit ng galitin ng tao, pinipilit nilang sabihin na mayroong napakalaking ginagawang kabulastugan ng ating nakaupong presidente na sa totoo, wala naman talaga. Sila lang gumagawa ng mga usap-usap, usapin, para pasamain ang ating presidente. Again, i-reiterate ko lang, ni hindi ko binoto si PBBM. Kaya lang, makita nyo naman yung tao. Nagsisikap na i-represent ng maayos ang ating gobyerno, ang ating bansa sa ibang bansa. Nakakapagsalita ng maayos, dinideliver ng mabuti ang kanyang mga plano, ang kanyang kasalukuyang mga ginagawa sa Pilipinas, ang kanyang mga future plans. Pero itong <laughs> mga nakaraang administrasyon, ang ating nakaraang presidente, walang ginawa kundi pintasan. Ganon din ang kanyang anak na si Pulong, na para bang talagang wala nang ginagawang maayos at walang ginagawang kabutihan ang ating nakaupong presidente sa ngayon. Ang masama sa ganitong sitwasyon, imbis na makatulong sila sa administration para makapagbigay ng advice, makapagbigay ng constructive criticism, wala eh. Puro paninira na lang. Every time na magagawa sila ng rally na sinasabi lang prayer rally, wala ka namang maririnig kundi puro mura. Wala kang maririnig kundi pamimintas at paglilibak sa nakaupong presidente. Wala naman silang magandang suggestion. Wala silang constructive criticism. Ang gusto lang nila mangyari siguro, eh matuluyang magalit ang mga tao, magbitiw ang presidente, at umupo ang gusto nilang paupuin. Most probably si VP Sara or kung sino man ang gusto nilang paupuin. Pero wala eh. Hindi naman talaga nagiging successful ang kanilang mga kilos. Hindi successful ang kanilang pangkukumbinsi sa mga tao. Kahit saan sila pumunta na rally, saan sila mag-organize ng rally, eh, wala naman talagang tao pumupunta. Siguro malaki na yung 2,000 sa bawat rally na ginagawa nila. 2,000 heads, mukhang hindi pa aabot. Depende pa nga sa location. Minsan mas kukonti pa dahil nga sa hindi naman talaga kasya ang mga tao. So, Imbis na maging statesman si former President Rodrigo Duterte at tumulong para sa ikabubuti ng bansa, wala silang ginawa kundi pintasan at magsuggest sa mga tao na magalit. Si Pulong ganun din. Wala nang ginawa kundi pilitin galitin yung mga tao para ano gusto niyo mangyari? Magrevolusyon? Mag-alsa ang mga tao? Iniisip niyo magkaroon ng people's power? Hindi na eh. Hindi niyo nakakayanin. Hindi na ganun ka-popular si President Duterte. Hindi niya na marirecover ang kanyang sarili. Yung kanyang mga paatras-atras, yung mga kanyang pagbabali-bali sa kanyang salita, nasira na rin siya eh. Inaccuse niya si PBBM na addict. Inaccuse niya na gumagamit ng cocaine. After a few months, sasabihin niya, wala naman siya sinabing gano'n. So, sa tingin niyo, makukumbinsi pa ang mga Pilipino na siya ay nasa kanyang stable state of mind pa? Sobrang puwersa na ginamit ng mga pulis. Sinusunod, meron silang sinusunod na guidelines para pag-aresto. Anong overkill doon sa ginawa ng mga pulis? Anong overkill doon? Yun ang hindi ko maintindihan. Ang mga pulis pa nga ang ginawa ng mga tao ni Quiboloy ng hindi magandang pagtrato. Alam mo yung authority ka tapos in-spray ng tubig. Hinarang sila sa gate. Ano naman ang overkill doon? Hindi ko talaga maintindihan bakit nyo kailangang i-discredit ang kilos ng mga pulis. Kayo magkakapatid ay nasa gobyerno. Ang inyong ama ay immediate past president. Bakit nyo kailangang i-discredit ang ating mga kapulisan dahil lang hindi nyo gusto na maaresto si Quiboloy na anak ng Diyos na sinasabi, na claim niya? Ito ang challenge ko kay Pastor Quiboloy. Kung talaga kang anak ng Diyos, ba't kailangan mo magtago? Kung ikaw ay Diyos o ikaw ay anak ng Diyos, bakit hindi mo harapin ang iyong kaso at patunayan mo na ang powers ay nasa iyo bilang anak ng Diyos? O minsan umaakto kang isang Diyos. Sabi mo pa nga, pati si Lucifer tinalo mo na dito sa mundo. Si Lucifer tinalo mo. Pero yung mga kaso, hindi mo maharap.
Kung ikaw ay Diyos o anak ng Diyos, anong kinakatakot mong harapin ang korte? Ang lindol kamo, ang ulan pinapahinto mo. Pero ang kaso mo, hindi mo maharap. Kayong mga supporter ni Quiboloy, kayong mga Duterte, itong sila Harry Roque, ano mga pinagsasabi niyong overkill? Eh samantalang ang hinuhuli eh anak ng Diyos. Sabi niya, anak siya ng Diyos. Eh di dapat hindi siya natatakot humarap sa mga pulis. Yan ang mga tanong na hindi ko talaga mahanapan ng sagot. So sa mga susunod kong vlog, sa susunod kong mga video, mga kababayan, Katunying, Ka Jerry, at Kated, eh ididetalye ko na yung mga bagay-bagay tungkol sa hinaharap ng ating gobyerno sa ngayon, lalong-lalo na when it comes to the criticism and actions of Duterte family. Hindi ko na maintindihan ang mga kinikilos nila. Kahit matay ko mang isipin, kahit anong pag-aanalisa na gawin ko, hindi ko makuha bakit meron silang ganito mga pagkilos. Walang katigil-tigil ng paggawa ng mga rally at pagkumbinsi sa mga tao, pilit nilang ginagalit ng mga tao na tingin ko ay hindi naman talaga nagkakaroon ng success, hindi naging successful. Pinipilit nilang gawa ng issue na ang ating kasalukuyang presidente ay napakasama. Na wala man ako talagang nakikitang ganun. Pangalawa, yun nga, yung tungkol sa pagdepensa kay Quiboloy, hindi ko rin mahanapan ng magandang sagot. Bakit nila ginagawa ito? Samantalang napakatibay o napaka-glaring naman talaga anong kaso na dapat niyang harapin. Ito namang si Quiboloy eh, napaka as he claims or he claimed na talagang very powerful siya, ang ulan, ang lindol, kaya niya pahintuin. Pero hindi ko makuha bakit ang mga pulis hindi niya maharap. Ang korte hindi niya maharap. Once and for all, Pastor Quiboloy, kung talagang anak ka ng Diyos, kung talagang wala kang kinakatakutan, kung pati si Lucifer ay tinalo mo dito sa mundo, harapin mo ang kaso mo. Harapin mo ang mga kaso mo. At dun sa mga kumukontra sa kasalukuyang presidente, Palagay ko, wala namang pupuntahan yung mga ginagawa niyong pagbibida at pag-aalipusta. Dahil wala man talagang, wala akong nakikitang dahilan para gawin niyo yan sa kasalukuyang presidente. Sa mga kababayan, until next time, dito lang muna tayo. Preliminaries lang ito para lang maumpisa na aking mga darating pang vlogs regarding politics. At sana masuportahan niyo ako dito. Thank you so much at makita-kita tayo muli sa aking susunod na video.